Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin. Tara. Good morning, Ma'am Jade. Happy birthday. Ito si Ma'am Jade. Birthday niya ngayon, magpapakanton to. <laughs> Ayun, magpapakanton.
Papakanto si Jason.
Yan. Ito, update tayo kay Ma'am Jade dito sa Bocaue Pet Market. Yan. Ba, ang ganda na ito, mama.
Magandang high.
Ito, sa mga naghahanap ng husky, ang ganda na ito ko.
Kuya.
Woolly, quality.
Blue eyes.
Blue eyes.
Babae pa.
Yan, babae pa yan, oh.
Kapal niyan. Tingnan mo.
Napakaganda, oh.
Tingnan mo. Lubog.
Kapal ng balahibo, woolly.
Walang issue yan, kuya.
Yan, ganda, oh. Blue eyes, oh.
Bigay ko to ng fixed price, 10,000.
10,000 na lang. Unahan na lang dito. Nag-iisa na yan.
Nabili yung lalaki kanina, kuya. Kulay gray.
Ah, nako na yung sa lalaki. Babae na lang natira. Yon, babae pa yan. Woolly.
Siyempre, may mga magaganda tayong chow-chow.
Ito, chow chow, oh. Ang ganda, oh.
Babae.
Ang taba ng mukha, oh.
Solid yan, lutang.
<laughs> Solid lutang. Yan.
10K.
10K na lang kay Ma'am Jade.
Meron tayong orange tan.
Ah.
Maganda ang marka, kuya. Dahil lalaki to, 12,000.
Wow, ganda, oh. 12,000 na lang lalaki.
Kasi ibang kulay niya. Ayan, solid po yan.
Ayun, blue, solid lutang, legit. Chow chow.
12,000 tayo.
12,000. Yan.
Meron tayong 10K, babae.
Ah.
Meron din tayong cream, babae. 10,000 lang.
10,000 sa cream. Yan. Yan, oh, napaka-cute niya, no. <laughs> 10,000 na lang.
Kuya, meron tayong ano, available na crossbreed.
Crossbreed.
Dahil birthday ko, bibigay ko ng 3,000 each.
Ito, dahil birthday ni Ma'am Jade, oh, binibigay na lang niya ng 3,000 ng isa. Ang gaganda.
Lima dyan, kuya, golden husky.
Golden Husky. Yan.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa na isa? Lima.
Lima. Yan. Golden Husky.
Babae at lalaki available. Pwede kayong magpasend sa akin ng picture, screenshot nyo na lang.
Ah.
Ayan.
Ayan, screenshot nyo na lang. Yan.
Kuya, babae at lalaki available.
3,000 na lang isa.
3,000 each, pag dalawa, 5,000.
Ayun, pag dalawa.
Pag isa, fix tayo sa 3.
Ayun, 3K.
Kuya, meron din tayong golden Labrador.
Ito, Golden Labrador sa naghahanap. Meron si Ma'am Jade.
Lalaki.
Yan, ang ganda, oh.
Kuya, for only 4,500.
Yan. 4,500 na lang, Golden Labrador. Yan.
Ito yung isang kapatid.
Ah, ito yung isang kapatid na Golden Lab.
Yan, sa naghahanap, meron si Ma'am Jade. Yan.
Laki din, kuya.
Lalaki din.
Siyempre, yung pag natin available, 1.5 year old lalaki, kuya.
Ito, pag lalaki, maganda pang stud.
Quality yung face niya, kaya lang napabayaan ng owner, patatabayin na lang po natin.
Patatabay na lang.
Kuya, bigay ko na lang ng fixed price, 8.5.
8.5 na lang. Yun, pag to, pwede na to pang stud, no, ma'am, no?
Opo, meron tayong quality pom, babae, pure white, bear type.
Yan. Ito, ganda.
11 months for only 18,000, no papers.
Ayun, 18,000. Ito, tika po, sobrang liit, oh.
At wala tayong 12,000 ngayon, kuya.
Dito tayo ka. Ayun. Ito sa mga
Ang 12,000 natin, ay sorry, ang 12,000 natin ngayon, 10K na lang.
naghahanap ng teacup, meron uli si Ma'am Jade. Yan.
Teacup, babae, last two na tong teacup.
Yun, 10K na lang yan mga boss, unahan na lang kayo.
Isang orange, kuya, isang cream.
Yun, isang orange tsaka isang cream. 10K na lang kay Ma'am Jade. Unahan na lang mga boss, PM lang kagad kay Ma'am Jade.
Tapos, kuya, yung standard natin, lalaki.
Ito, standard.
Standard lalaki, kuya, for only 8,000 na lang. Dahil birthday ko, 8,000 na lang.
8,000 na lang, oh. Unahan na lang dito, standard na Pomeranian.
Pure to ha, pero malaki, standard.
Ayun, malaki siya.
Ito naman party color natin, babae. Kuya, ito lang yung 12,000 natin kasi rare marking siya.
Ayun, maganda yung kulay niya, oh.
Ito naman is small size.
Small size na Pomeranian. Yan.
Siyempre, meron tayong British, kuya.
Ito, British, ang laki nito, ah.
Lalaki.
Ayan, oh, solid, oh.
1 year old, kuya. Bigay ko na lang ng 25,000. No papers.
25,000. No papers. Yan. British.
Persian natin, kuya.
Ito, Persian. Light ginger.
Babae, ayun lalaki.
Ayun yung lalaki.
Pag pares, bibigay ko ng 10K.
Yun, pagpares, 5K na lang isa.
Oo, pag isa, 6K isa.
Ito, ano to, ma'am? Ano to?
Munchkin.
Siberian.
Oh. <laughs> Napakaliit ng paa.
Ito, manskin. Ito nga tayo, boss.
Munchkin.
Araw dyan eh. Yan, manskin.
Ragdoll Munchkin.
Yan.
Ito, pakita natin.
Ragdoll manskin yan, boss.
Pakita natin kung gaano siyang kalaki. Yung paa niya.
Yun. Yun. Yan. Ragdoll manskin to, boss.
Oo. Ayan.
Ay, ang isi lang ng paa, oh. Yan, oh. Isi lang ng paa.
Rug hugger yan, boss.
Rug hugger.
Oo, rug hugger.
Magkano to, boss?
Bigay natin 35.
35K.
Lalaki.
Lalaki. Maganda pang stud, no?
Oo. Ayan, oh.
Haba ng mukha, oh.
Tignan mo yung paa niya, oh.
Iksi ng paa, eh.
Wala na. Wala nang paa.
<laughs> Halos wala ng paa, eh.
<laughs> Sobrang lowered.
Oh. Yan. Yan. Lowered na lowered.
Okay.
Yan, oh. Ganda, oh. Kay Boss Jason. Gano'n mga boss.
Rug hugger.
Rug hugger na munchkin.
Munchkin.
Yan.
Lalaki. Yun. Thank you, boss Jason. Ayun. Ayun, nakapili na. Kukunin na ni ma'am yung nag-iisang huli, oh.
Nag-iisip pa.
Nag-iisa na lang.
Kung paano manligaw si boss, ganun kahirap mapapasagot pa si ma'am.
<laughs> Ayan, panregalo ni sir sa Mother's Day, no, ma'am. Yun.
Kuya Jake, maraming salamat ha. Pag may gusto kayo, mag-PM na lang kayo sa Facebook or sa number ko. Thank you, Kuya Jake.
Yun. Thank you, Ma'am Jade, ah.
Salamat.
Happy birthday, ah.
Salamat.
<laughs> Morning, boss.
Yes, boss.
Yun. Ito, may dala si boss dito na ano, Scottish Straight tsaka Scottish Fold.
Straight saka fold.
Si boss dito na ano, Scottish Fold. Yan.
Male na lang po ito. Nakuha na isa eh.
Ayun, male.
Female.
Ah, nakuha na yung kanina yung isa. Ayun. Ito, male. Yan. Ilang months na to, boss?
3 months.
3 months na. Magkano to?
Ayan, deworm. 10K hanggang 8K. Bibigay ko, boss.
Ayun, hanggang 8K daw, bibigay na ni boss, oh. Yan, oh, Scottish Fold. Yan, ganda.
Kasi ito, dalawa straight.
Yan. Ito naman, straight.
Straight, male, female. Magkakapatid po yan.
Ayun, magkakapatid. Yan. Ay, Scottish Fold yung isa.
Ito fold.
Yan.
Yan, dalawa straight.
Straight, magkakapatid. Magkano rin dito ba sa straight?
Ganun din, boss.
Ah, ganun din.
Opo.
8K na lang.
Hanggang 8K.
Hanggang 8K. Yan, gaganda niya, no? Scottish Fold.
Ito lang tayo.
Ito yung FB ni sir. Yan.
Saka number.
Tsaka yung number niya. Yan. Anong pangalan mo, sir?
Paul, Kuya Paul.
Ayan, si Sir Paul. Kontakin niyo lang sila, Sir Paul. Thank you, Sir Paul, ah.
Maraming salamat po, Kuya. Saka sa subscriber.
Yan. Yun. Thank you, sir. Morning, kuya. Ito, may dala si kuya rito na, ano to, kuya?
Persian.
Persian. Pati nga ng isa, kuya. Ilang months na yan, kuya?
2 months. Babae, lalaki.
Babae at lalaki. Ito, babae.
Babae.
Ito yung babae. Magkano to, kuya?
3.5.
3.5. Yung isa na to, 3.5 din. Ayan, ito yung lalaki. 3.5 din. 2 months na. Ayan. Ayan, 3.5. Ano contact number mo, kuya?
Water, Sitio Water. Hindi ko natandaan.
Hindi mo tandaan.
Hindi ko tandaan number.
Facebook meron ka?
Felizardo.
Ha?
Felizardo.
Felizardo, ano?
De Chavez.
Ano?
De Chavez.
E. Chavez.
De Chavez.
Ah, ayun, PM nyo na lang si Kuya sa FB niya. Thank you, Kuya.
Thank you.
Ito, nakuha na yung bully ni Boss din, oh. Shoutout sa nakakuha sa sila, ma'am, oh. Taga saan pa kayo, ma'am?
Taga North Caloocan.
Ah, Caloocan. Nakakuha na yung bully ni Boss din, oh. Ganda, oh. Solid yan, oh. Legit pa, may papel. Yan. Ano pangalan mo, ma'am?
Trisha.
Ayan, shoutout kay Ma'am Tricia tsaka kay Sir. Ano pangalan?
Sir Kit.
Kit. Sir Kit, yan. Taga Caloocan sila. Nakabili kay Boss din. Thank you, ma'am.
Thank you.
Yan.
Good morning, Boss Din.
Good morning po, Sir Jake.
Ayun, shoutout pala dun sa taga Caloocan na nakabili kay Boss Din.
Opo.
Kay ma'am at saka kay sir, sa bully niya. Nakakuha na yung bully niya, solid.
Yes po. Shoutout po. Salamat po sa inyo. Alagaan niyo mabuti si Buddha.
<laughs>
Nalulungkot ako pero ganun talaga.
Ayun. Eto, update tayo sa toy poodle ni Boss Din. Yung mga quality niya na toy poodle.
Yes, sir. Ito, yes, sir.
Panak mo na to, boss?
Mga imported po Perez nito.
Ito, mga import yung parents. Yan.
Ito, deep red, liver nose.
Ah.
Ito isa pure choco.
Yun, pure choco.
Opo, 2 months.
Yan, ganda niya, no? Ano gender nito, boss?
May inis. Lalaki pareho.
Lalaki parehas. Yan. So, quality, oh, ang gaganda.
Quality sir. Pagkain nito, Royal Canin.
Ba, <laughs> ayos ah. Royal Canin pa yung naka-aircon pa.
Naka-aircon to, sir. Yes, sir.
Yan, ayos ah. Magkano rito, Boss Din?
15K po.
15K. Yan, solid yan mga boss.
Yes po.
Napakaganda.
Solid to, sir. Maganda talaga to.
Kay Boss Din.
Quality.
Yan.
Super quality.
Quality na
Mura na po ito. Benta ko talaga nito sa online, sir. Hindi 15. Dito ko lang binababa 15 to. Ito mo, naarawan.
yun. Yan oh, pag naarawan siya, ang ganda ng kulay oh.
Ito mo. Lalo pang gaganda to, sir, pagka nag 6 months onwards.
Yun. Yan, 15,000 na lang toy poodle.
15,000 na lang.
Yun.
Dito, 15K. Sa online talaga, mas mahal benta ko po nito.
Yun. Yan, makaka-discount kayo kay Boss Din, mga boss.
Yes po. Pero pagka kay Boss Jake, sige, ano natin, bigyan natin ng discount, siyempre.
May discount kayo, sabihin niyo lang subscriber ko kayo mga boss.
Pag-usapan na lang natin, oh, hindi na muna ako magsasabi para ano.
Yan. Yun. Ano pa dala mo dyan, boss?
Eto sir, kay Sir Mark to eh.
Ako, Sir Mark.
Opo.
Dito muna tayo sa ano.
Meron tayong mga pusa rito.
Ito, mga pusa mo. Yan.
Eto sir, yung British short hair natin.
Oo.
Ang original price ko nito, 25.
25K.
Cinnamon, male, 10 months.
Ayun.
Bigay ko lang sir ng 18.
18,000.
Basta kay Sir Jake ha, 18K na lang.
Yun. Ganda niya, no? 18,000 na lang.
Tapos ito ang ating ano, triple coat,
Ito, boss, ano to? Triple coat. Yan.
big bone Persian, female, 10.5 na lang isa.
Yan, ganda. Female. 10.5 na lang. Anong breed to, boss? British?
British, hindi po, akala mo British long hair ano.
Oo, parang British eh. <laughs> Ah.
Ano to sir? Persian big bone.
Persian Big Bone.
Imported parents nito sir.
Yun, 10.5. Import ang parents.
10.5.
Yun.
Ganda oh, kita nyo.
Ganda niya, no?
Napagkakamalang British long hair, di ba?
Oo.
Ito pa isa kapatid oh.
Eto, kapatid.
Ito to.
Yan. Anong gender nito, boss? Female.
Female, lahat ito female.
Ah, female. Yan.
Ito lang ang lalaki natin dala.
Ah, ito lang ang lalaki.
Ito lang male natin. Ito female.
Yan. Ito, female.
Ito blue. Ito mo gaano kaganda oh.
Persian. Yan.
Big bone, mukhang British long hair, di ba?
<laughs> Oo, parang British long hair yung itsura eh.
Oo, bubochog yan, sir.
Yun, taba. Itong isa na to, boss.
Ito sir, British short hair.
Ito, British short hair. Yan.
Silver tabby, magto 3 months.
Ah. Ah.
I-sale na rin to, sir. Hanggang 10K na lang.
10K na lang.
Oo.
Yan. British short hair.
10K. British short hair. Ayaw magpaabala. Gusto kumain.
<laughs> Yun.
<laughs>
Ito, boss, ano to?
Ito, sir. Ito to ay Siberian Persian. Female. 7K na lang yan. 4 months.
7K na lang, 4 months na.
Yes po. Yung nasa ulo niya, hotspot yan. Mawawala po yan. Mainit kasi ngayon, summer.
Ayun, hotspot lang. Naglagas lang. Ito, boss, tong white.
Ito, sir, yung puti.
Exotic.
Exotic yan. Short hair. Female din, 5 months. Bigay ko lang ng 9K. Last price na yan.
9K na lang.
Opo.
Sagad na.
Opo.
Etong isa na to.
Ito, sir, ano, British Persian. Presyo ko talaga dyan, 5K. Binibigay ko lang ng 2K.
2K na lang. Yan.
O, kita nyo, naka-sale.
Sale na. Ba, laki.
Female din yan.
Ang laki na ng discount nyo. Female pa.
Oo. Lakas kumain niya, sir.
<laughs> Yon.
Oo, quality lahat yan, sir.
Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Din, PM lang kayo sa FB niya.
Opo. Yes po, marami po salamat at siyempre po, pa-subscribe naman po sa ating Facebook, YouTube channel, Skipper TV.
Yan, si Boss Din. Subscribe kayo mga boss. Yan. Thank you, Boss Din, ha.
Salamat po, Sir Jake.
Good morning, Ate Emily.
Yes, good morning po Kuya Jake. Shoutout ko lang.
Kamusta ang buhay, boy?
Okay naman po yung buhay natin, masaya.
<laughs> Ayun.
Yan, Kuya Jake, shoutout ko lang po pala si Kuya John Miko from Pulan. Kuya, ingat ka dyan. God bless sa'yo.
Yun.
Yan. Boss Miko.
Ito.
Yan. From Pulan, Kuya.
Yun, update tayo kay Ate Emily dito sa Bocaue Pet Market.
Yan. Kuya Jake, meron tayo dito German Shepherd mixed breed lang po ah. Ayan oh. Ang naghahanap po ng German Shepherd mixed breed ng Labrador, 2 months old, may dalawang deworm, 3,000 Kuya Jake, napakaganda.
Yun, napakaganda niyan. 3,000 na lang.
Yan, bali dalawa po lalaki po available, dalawang lalaki.
Ayun, dalawang lalaki.
Yan oh. Yan, black tan po ang kulay. Meron tayo dito Husky Labrador Kuya Jake, kulay blue.
Ayun, ang ganda na ito ah.
Babae po ah, kulay blue yan ah. Husky ang nanay, Labrador ang tatay. 3,000 na lang Kuya Jake, babae po.
Yun, 3,000 na lang.
Yan, meron din tayo dito Kuya Jake, Golden Lab, mixed breed 2.5.
Golden Lab, sa naghahanap ng Golden Lab, meron si Ate Emily.
Golden Lab 2.5, meron tayo lalaki ha. Mixed breed lang po ito ha. May dalawang deworm, may vet card.
Yun.
Yan Kuya Jake, meron tayo itong Pom Spitz po oh.
Bomb Speeds.
Ang naghahanap po ng toy dog na Pom Spitz babae, 2,000 na lang Kuya Jake.
2,000 na lang, oh, murang-mura na to ah.
Yan, meron pa tayo dito dalawang Pom Spitz Kuya Jake, napakaganda.
Ayun, dalawang Bomb Speeds.
Yan ito. Pares babae po, Pomeranian Japanese Spitz po yan.
Ayun.
Toy dog po yan, teacup lang po ito. Ito yung maliit na lahi, tig 2.5. Pero 2,000 na lang Kuya Jake.
2,500 lang. Yun, 2,000 na lang bibigay ni Ate Emily. Una na lang doon.
Yan, meron tayo dito Kuya Jake, napaganda. Pomeranian po, walang buntot. Crossbreed ng poodle, ha?
Ayun, cross.
Matanda na po yan, 2 months old din. Walang buntot.
Yun.
Pomeranian poodle, 2,000 na lang din.
Yun, 2,000 na lang. Budget me lang kay Ate Emily.
Yan, babae ho Kuya Jake. Yan, shoutout ko pala yung mga viewers ni Kuya Jake. Yan, syempre, thank you sa inyo lahat ng vlogger. Maraming maraming salamat. Syempre, unang-una kay Lord. Maraming salamat.
Yun. Thank you, Ate Emily ah.
Yan, thank you Kuya Jake.
Yun. May binibenta rito si Kuya, oh. Ganda, oh. Pomeranian, oh. Ano gender nito, boss?
Male, 2 years old.
Male. 2 years old na. Ito, magandang pang stud ang quality, ah.
Proven.
Proven na to, boss. Yan.
Oh, proven na.
Magkano to?
12.5.
12.5. Yan. Ito, una na lang dito. Murang-mura na, oh. Pang-i-stud niya na lang yan, oh. 12.5 na lang kaya, sir, oh.
Proven na yan.
Yan.
Ano contact? Ah, may PCCI din, boss?
Hindi, ano lang, ako lang.
Vaccine.
Ako lang. Hindi PCCI.
Ah, copy. Ah, yun. Yung papel niya. Saan siya nanggaling?
May vaccine din, kompleto yan.
Ayun, kumpleto vaccine na. Alaga na lang, kuya. Yun. Ayan, may vaccine card. Yun. Anong contact number mo, kuya?
0919-2396-223.
Yan. Ano pangalan, kuya?
Romeo Montes.
Ayun, si Kuya Romeo. Kontakin niyo lang siya. Ganda ng Pomeranian niyo. Yan. Thank you, Kuya Romeo. Ah.
Thank you.
Morning, Boss Mark.
Hi, good morning, good morning.
Ito, update tayo kay Boss Mark dito sa Bocaue Pet Market.
Update ko lang itong ano natin, Rottweiler natin, ito.
Rottweiler. Yan.
Ito male. May papers, may vaccine.
Ah. Yun.
Bigay ko na 18,000. Negotiable tayo.
18,000.
May papers yan.
May papers.
On process na tayo.
Yun.
Ayan. Tapos, ito yung female natin.
Rottweiler. Ito yung female.
Rottweiler, female, may vaccine, may deworm.
Ah. Ah. Ah.
On process din ang papers niya, on process din.
Ah.
Kaya 20,000 negotiable tayo.
20,000 negotiable pa yan. Rottweiler.
Yan, dalawa lang dala ko. Nabili yung Belgian natin kanina eh.
Yan. Ah, nabili na. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark, contact lang kayo sa number niya tsaka sa FB niya.
Yan. Yan. Ayan. Ito yung number ko, 0968-222-7232. Ayan, Kuya Mark.
Yan, si Boss Mark.
Tawagan niyo lang ako pa ano, i-update ko kayong Facebook ko, may bigay sa inyo.
Yun. Yun. Shoutout pala kay Ma'am Kim ng Bulacan.
Ayan. Si Ma'am Kim, nakakuha ng form natin. Tika.
Yan.
Thank you, thank you po.
Thank you, boss ah.
Thank you, thank you.
Eto, nakabili na si Ma'am, oh. Shih Tzu, oh. Ayan, oh. Kaila ate Evelyn. Yan. Good morning, kuya.
Good morning, Boss Jake.
Good morning, good morning, Ate Evelyn.
Morning, morning.
Morning.
Yan. Kamusta po?
Eto.
Ito, nakakuha na kanina ni Ma'am tsaka ni Sir yung isang Shih Tzu nila.
Saka, nakabenta na kami ng isa.
Yan, sold na.
Hold na yung female.
Ito, nag-iisa na lang to, kuya?
Oh, meron pa to sa bahay.
Right.
Ah, meron pa sa bahay.
Meron pa kami sa bahay na liver no tsaka pure white.
Yan.
Pure white.
Yun, meron pa. Yan. Ito, ilang months na to, kuya?
Sa 2 months and a half.
Yeah.
2 months and a half.
Oh, tatlo ng 5 in 1, apat ang deworm.
Yun. Ah. Ba, ayos ah. May vaccine na.
Oh, talagang alaga talaga yan.
May PCCI?
Ano yan? Oh.
Yes.
Yun, may PCCI.
Update ng mga saksak nito.
Magkano to, kuya?
Ha?
Magkano to?
7, fix na.
Ayun, 7,000 fix na.
Oh.
May PCCI.
Fix na kami sa
Yan, kay Ate Evelyn.
Yan ang vaccine niya, 3.
Ayun, tatlong 5 in 1.
Saka apat na, deworm.
Apat na deworm na. Yun, ayos. Legit yan, may PCCI kay Ate Evelyn.
kasi 5.
Yun, sa lahat ng mga gustong mag-avail kay Ate Evelyn, kontakin niyo lang siya sa number niya. Ito yung contact number niya.
Yan, si Ate Evelyn. Ito yung FB niya, tapos yung contact number ni Ate Evelyn. Tsaka ni Kuya.
Thank you to sa nakabili ha.
Thank you, Ate Evelyn, ha.
Ah, thank you sa shout out sa mga nakabili.
Shoutout sa nakakabili kila ma'am tsaka sir na taga Valenzuela.
Oo, Taga
O, yung sa ano, yung mga Dachshund.
Saka yung mga dati, yung sa mga dak,
Pwede mag-shoutout sa mga nakukuha ng Dachshund.
yung mga iba.
Sige, sige, Kuya.
Shout out sa mga dati, sa mga nakabili sa amin ng mga Dakshan na si Ate Lisa, tiga Olongapo. At saka si Ma'am Lea ng Manila at si Sir Gaudencio ng Graciano ng Marilao.
Yan.
At sa iba pa ho nakakabili sa amin, shout out po lahat. God bless all. Salamat.
Thank you, Ate Evelyn, ha. Morning, Ma'am Boy.
3.
Kamusta, Ma'am Boy? Ano to, Ma'am Boy? Ang ganda na ito, ah.
Exo Persian.
Patingin nga, Ma'am Boy. Ito, may dala si Ma'am Boy na Exo Persian, no. Yan. Ilang months na to, Ma'am Boy?
2 months.
2 months. Yan. Magkano to?
6'5".
6'5". Ang ganda, oh. Exo Persian. Yan. Babae ito, Ma'am Boy?
Babae.
Babae. Ito, ano to?
Kaya Persian lang.
Persian.
Pero ano, exotic din ang ano ito eh.
Yan. Magkano to?
Ano, 4'5".
4'5" ang isa. Yan. Persian. Ito, tong pure white mo.
Exotic Persian din yan.
Ay, exotic Persian. Oh, magkano to?
5.
6'5". Ano to, lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki. Ang cute, ah. <laughs> 6'5". Etong, ano to, Labrador, Ma'am Boy?
Oh, half breed.
Half breed. Magkano to?
3'5".
3'5". Ito.
7'5" Pomeranian.
7'5" Pomeranian. Yan. Ayan oh, tatlo yan mga boss. Ito, liit lang oh. Yan, 7'5". Yan. Ano gender nito, Ma'am Boy?
Lalaki.
Hindi, ito tong ano mo, teacup mo.
Lalaki.
Teacup ba to?
Puro lalaki, oh.
Puro lalaki.
Nabili na yung babae.
Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Boy, kontakin nyo lang siya sa number niya.
0992-370-1877.
Yan, si Ma'am Boy. Thank you, Ma'am Boy, ah.
Thank you.
So guys, ito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!